So, hello sa inyo lahat mga katropa.
Recording has started. Shutter button.
Magandang hapon mo. Ah, maya-maya, uwi na tayo.
Music volume muted. Double tap to activate.
So, itong video na to, hindi ko papatayin to. Bubuksan ko to. Tatapusin natin to. Ito na. So, pasensya na. Wala tayo masyadong isi-share. Honda Alpha. Tagal naman. Oh! Ah! Honda Click one two five. Honda Click.
Nakakontak na yung susundo sa'yo?
Oo, kuya.
Ano sabi?
Ano daw, sabi niya, nasaan ka? Sabi ko, andito po sa guardhouse ka ako. Sabi na, sabi niya, punta na ako, okay, punta na ako dyan.
Ah, sabi nasa biyahe na, ganun.
Opo. So, pinagpapalipas ko muna yung pagbablog ko bago ako umuwi.
Okay.
Pag vlogger ka kasi, Kuya Joby, kailangan yung mga views mo maghihintay sa YouTube.
Ganun.
Opo. Bawa ako, yung mga views ko, yung mga followers ko sa Facebook, tsaka dito sa YouTube, maghihintay yan.
Oo. Kaya mga yumayaman ngayon, puro vlogger ah.
Opo.
Kailangan galingan mo.
Oo, kuya. Wala pa nga akong mga Google Ads. Kasi kailangan magpalaki ka muna ng subscriber para dumami. Kumbaga, pamparami.
Dumami mga followers mo.
O- Opo. Oh, tagal. Ngayon, araw na to, wala tayong mga pagbabahagi, wala tayong shout out. So, ang ano lang natin is uh, cancela yung aking pasok ngayon dito. Imbis na marami kaming tatapusin ngayon, na-cancel pa dahil sa bagyo. Eh ngayon, mag-aalas dos na. Baga, hintay-hintay lang. Traffic yata sa iba eh.
Oo, ginagawa dun. Ginagawa kalsada.
Ayan, Yamaha R S one hundred, dumadaan. Nakapag-drive ka na ba dati ng ano, Kuya Joby, yung two-stroke na motor?
Ano motor?
Two-stroke, kuya. Mga H D three, ganyan, R X T, Yamaha.
Bakit?
Father ko, da, yung father ko dati, two-stroke lover yung dati eh. Eh nahinto, four-stroke na lang. Yan, T M X yata yan eh, one five five.
Kuya, pwede po paliwan muna dito.
Mga...
B, B. B, kausap ka. Para kasi kabanding eh. Ah! Jamil! Wala bang training?
Wala na, cancel na. Nako. Uh, mga high school, kuya. Oh.
Wala na rin lahat. Cancel na lahat.
Cancel na lahat, wala na. Nagkandauwian na lahat mga kasamahan ko eh.
Ah, uncle.
Sila Ambalong, sila Dipolo.
Pag sinusundo ka rito sa gabi paglabas mo, ano oras kayo nakakapunta sa inyo? Nakakauwi?
Alo, kuya, six ten, yan.
six ten.
Opo.
Eh, sinusundo ka lang dito, six fifteen na, di ba?
Pag sa pag Biyernes, kuya.
Pag Biyernes lang.
six fifteen Biyernes, kuya.
Ah.
Oh. Dati.
Lunes hanggang Huwebes, maaga.
Opo. Dati six thirty.
Oo.
Nako. Na, nasa bahay na ako noon, alas siyete na ng gabi na.
Oo.
Bye-bye! Bye! Bye-bye!
Talagang ano. Ganun talaga.
Ang lalayo na yan, ipapakarera ko.
Mamaya parating na rin si Brother Cesar.
Susundo ko.
Opo. Rusi. Ba, yung isang taon na.
If I ever fall in love again.
Ano yan kuya yung bumagsak?
Bumagsak saan?
Diyan no, sa likod.
Ay, puta na, bike ko pala.
Kaharutan ng mga bata. Hanggang ano oras kayo dito, kuya? three P M? Yan. So, mamaya abangan nyo na lang ako sa aking channel. So, pasensya na. Dahil uwi na rin naman na ako.